Ayan. Andito na tayo ngayon guys. Diyan. Galing ako doon. Ngayon lalabas na tayo. Ay, maglilinis tayo ng salon. Maglalakad lang tayo guys. Hindi natin isasarado mga pintuan kasi babalik ako. Ayan, ganyan lang. Ayan, ang maniho namin. Oh. Walang maniho. Wala nga. Umalis ngayon, maglalakad lang tayo. So kung andito ang maniho, sasakay sana ako. Kaso mukhang wala. Ayan, ito ang bahay namin. Ayan. Okay guys, magsisimula na ako maglakad. Ayan. Maglalakad tayo kasi ayan. Ah, hawak ko naman ang susi ng salon. Hmm. Ayan. Kasi maglilinis tayo. Tingnan nyo. Pag gantong oras, walang katao-tao guys. Yan. Kita ninyo yan. Walang katao-tao. Walang taong naglalakad pag gantong araw. Ano na ngayon? Alas singko na, mag alas sais. Ayan. Hindi ko may... Ayan guys. Kita ninyo. Yan lang ang itsura ko. <laughs> Ito lang ang itsura natin kapag ano, nag, uh, tawag dito. Minsan nag-uniform, minsan naman hindi. Tingnan nyo guys, may napansin ako. Madalas ko nakikita napakakapal ng malunggay. Yan, malunggay yan, malunggay. Meron pa doon isa malunggay. Mga pusa oh. Kawawa mga pusa naman. Ayan. Ay. Walang maniho namin. Walang driver. Tingnan niyo mga bahay dito. Merong matanda naglil naglilinis sa labas. Sinisipon na ako. Naglalakad tayo dito. Tingnan niyo to. Hindi ko alam ano to. Bahay? O bahay ng security. Ayan. Doon ang tinitirahan ko. Maglakad lang tayo guys kasi ano, ah, walang maniho namin.
Busy, busy sila lahat sa bahay. Walang mga tao. Eh, kailangan ko kasi gantong araw na Friday, every Friday, naglilinis talaga ako. Yan. Every Friday, naglilinis ako. Nag, anong tawag dito? Oo, nagpupunta ako ng parlor. Naglilinis ako doon. Yan. Tapos, kapag walang driver namin, pag wala ang driver namin, talagang nilalakad, nilalakad ko lang. Minsan, sumasama naman ang kasama ko. Minsan, ako lang mag-isa. Pero, madalas talaga ako. Hmm. Wala naman, alhamdulillah. Ayan, naglalakad ako dito. Wala naman, ano, puro buyag lang. Ayan. Ilang beses na ako naglalakad dito. Ayan. Walang katawa-tawa. Alhamdulillah, hindi na mainit. Mga gantong oras, kailangan gantong oras ako mag, ano, mag, uh, tawag dito, pumupunta kasi hindi mainit. Eh, ngayon, ganito kasi yan, ganito yung araw ng pag, uh, paglilinis ko every Friday. Every Friday talaga. Yan ang paglilinis ko sa salon. Sa salon ng amo ko. Every Friday, yan. Tapos, nilalakad, minsan, inahatid ako, hatid, hatid sundo. Pero kadalasan talaga, lalo na kapag wala ang maneho namin, talagang nilalakad ko kasi ayoko naman na maghantay ng ilang oras. O kung pabukas ko naman ang paglilinis ko, eh, may mga customer na. Eh, sagabal sa paglilinis ko, hindi ko malinisan lahat. Eh, pabalik-balik lang, putol-putol lang ang paglilinis ko doon. Kaya, uh, mas mabuti na yung every Friday kasi wala silang trabaho. Yun ang paglilinis ko. Yun ang pagpunta ko dito doon sa parlor. Ganun lang. Yan guys. Ayan. Mamaya magla-live ako mamaya. Ayan. Lalakad lang ako. Buti na lang may may naglilinis. Napakainit lang. Grabeng init ng Saudi. Kung mainit ang Pinas, mas mainit dito. Kahit walang, kahit walang ano, kahit walang araw. Oh, grabe. Lalo na kung nakatakip ka lahat.
Halos buong katawan ng takip. Ah, grabe ang init. May hangin naman, kaso hindi yung tulad ng hangin ng ano talaga, malakas. Ayan, ang mga ibon, no. Ayan, minsan dito ako dumadaan, no. Ayan, minsan dyan ako dumadaan. Shortcut, shortcut. Ayan, malapit na tayo sa ano, malapit na tayo sa pallor. Umabot ng six hours ang, eh, six minutes ang ano ko. Hours ba to? Minutes. Ang paglalakad ko. Ayan. Hmm. Grabe. Nakakapagod din maglakad. May mga pusa dito. Tingnan nyo guys, may mga gamit. Halos lahat yan tinapon siguro. Hmm. <laughs> Tingnan niyo yung plan sa ano, tinapon. Grabe no, sa atin pa yan, magagamit pa yung mga mesa. Ay wa. Kulo si Balas ah. Alam ko lang kung Pilipino ba to sila o ano ba? Kabayan ba? Ayan, nandito tayo ngayon sa ano, sa ah, playground. Ngayon pupunta tayo sa ano, malapit na. Tatawid na tayo, tatawid na. Sa kabilang kalsada pa yun eh. Ah, dito may wifi. Dito, madalas kami dito pumupunta ng alaga ko. Diyan kami madalas ng alaga ko. Tapos, yan. Diyan kami madalas ng alaga ko. Nag, uh, diyan siya naglalaro. Diyan din ako nagtatambay. At syempre, dahil may wifi dito, marunong tayong kumunik. Diyan. Diyan ako nagkukunik ng wifi. Diyan, malakas-lakas ang wifi. Ewan ko lang ngayon kung gumagana ba ngayon ang wifi. Ayun, may wifi nga. Pero mamaya na tayo magla-live sa pag doon ako sa, sa salon. Sinipon ako.
Ayan. Sobrang init, grabe. Ah. Ayan. Ewan ko kung saan pumunta ang mga amo ko. Kung saan naglakad. Yan ang Happy Beach. Ayan. Ayan, nandito na tayo. Nakikita ko na ang salon ng amo ko. Sarap din maglakad kasi na-exercise tsaka mapi-feel mo talaga ang hangin. Yan, na yung itsura ko. Hmm. Nakabag. Naka, naka ano lang ako, nakatsinelas. Ayan. Yan. Ito na tayo. Oh, nakita ko yung amo ko. Amo ko na yata yun. Amo, ay hindi. Hindi pala. Akala ko amo ko. Kasi kapareho ng ano. Yan, nandito na tayo. Tatawid na tayo, tatawid. Dito ang tindahan, no? Yan, mga tindahan yan. Diyan kami madalas bumibili. Nilalakad lang namin. Pag gusto namin maglakad, naglalakad lang. Ayan ang salon ng amo ko. Sa kabilang kalsada lang. Yan. Kabilang kalsada lang. Yan ang mga, mga tindahan. Siyempre, ito doon din ang tindahan ng Indonesia. Halos lahat ng pagkain. Yan, tumawid na tayo. Doon nakatira sa taas ang mga nagtatrabaho sa salon. Ayan. Ay, pupunta tayo dito kasi maglilinis. Ayan, nandito na tayo guys. Buksan natin. Bismillah. Ang mahirap dito kung hindi mabuksan. Kasi isang araw, binuksan namin, hindi talaga mabuksan. Nako. Mahirap na. Karaban mo, ada.
تقفل تاني بعدين افتح. قفل قفل وافتح.
Aywa.
لا كده، لا كده، قفل اول. لا كده، ايوه كده.
Kida?
كده قفل.
Hmm. لا ما في. كيف انت سوي؟
دقيقة. لا لا.
دبل هذا lock جوا خربان يجي، هو ما يمسك مفتاح هنا جوا lock
Hmm.
ما يمسك، لازم فكه هذا كله. كلام هذا مدام ولا خربان يجي،
Ay, wondering. Ay, ano? Kaya hanggang dito na lang. Nabuksan.
لازم فكه كله بعدين يجي.